Mababawasan na ang hassle sa mga pasaherong bibiyahe sa mga paliparan ngayong nalalapit na undas. Hindi ba tapos ipatigil na ang pagtanggal ng sapatos sa security check sa NAIA? Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Minsan nang bumiyahe pa ibang bansa si Prosy na pinahubad ang kanyang sapatos bago pumasok sa security screening sa NAIA noong siya ay OFW pa. Dahil hassle ito para sa kanya, pabor siya sa desisyon ng Office for Transportation Security na suspendihin na muna ang paghuhubad ng sapatos o sapin sa paa sa paliparan.
So, napakahirap talaga kasi may shoelace man yung ano ko. So tatanggalin pa yung shoelace ng sapatos ko. So napakahirap talaga pag ganun palagi nang marami ka pa yung dala-dala. Pagkatapos ganun din ipahubad. Di, napakahirap, tapos ibalik mo na naman doon. So dami talagang, ang raming kahirap-hirap talaga na hassle na ibalik, isuot, ibalik. So ngayon, mas maganda na na dire-diretso na lang.
Paliwanag ng OTS, sinuspinde ito habang pinag-aaralan pa ng Transportation Department ang polisiya. Ipinatupad ang shoe removal upang matiyak na walang itinatago ang mga pasahero sa kanilang sapatos na maaaring ikapahamak ng mga nakasakay sa eroplano, lalo na mga uri ng pampasabog. Pero may tatlong pagkakataon pa rin na maaaring paghubarin ng sapin sa paa ang mga pasaherong papasok ng final security screening bago mag-boarding gate.
Sa ilalim nito, pag security condition number 2 and 3, eh, ibabalik na naman po ang mandatory shoe, footwear removal. Kasi po, medyo ang threat natin yan, level, mataas. Number 2 po, sa random, pag na-random screening po kayo, eh, i-request pong tanggalin ang inyong footwear under random screening. Pangatlo po, kapag kayo lumakad doon sa walk-through metal detector at ito po ay nag-alarm, dapat pong i-resolve natin yung alarm at during the resolution of the alarm, eh, hihilingin po ng ating mga SSO na tanggalin po ang ating sapatos.
July 10 o umabot ng 3 buwan ang pagpapatupad ng shoe removal at ayon sa OTS sa mga panahon na iyon, may mga pasaherong nagtago sa kanilang mga sapatos na mga kontrabando. Sa Terminal 3 ng NAIA, isang Chinese national ang nahulihang may itinagong bala at pinaghihinalaang drugs sa sapatos. Sa Mactan Cebu International Airport naman, nahulihan ng hinihinalang marijuana ang isang pasaherong patungo ng Surigao. Pero kahit isuspende ang pag-aalis ng sapatos, may mga paraan pa naman daw para mahuli ang mga pasaherong magpupuslit ng mga ipinagbabawal sa airport.
Meron pa po tayong tinatawag na ETD, yung Explosive Trace Device. So, meron pa rin yun, yung sinuswab.
So marami pong paraan, marami po. At saka syempre meron po tayong tinatawag na profiling. Yun po, yung hindi lang po yung screener natin na nagpo-profile, yung mga security personnel po natin sa airport ang nagpo-profile din po. Gaya ng ABSI Group, yung ating kapulisan.
Pinaghahandaan na rin ng OTS ang dagsa ng mga pasahero sa paliparan na magsisimula na sa susunod na linggo dahil sa eleksyon at undas. Bawal mag-leave at umabsent ang kanilang mga tauhan sa araw ng peak season. Karen Villanda para sa Bayan.